So emergency po, kita naman, na-dislocate yung buto. Palabas na, oh.
Ayan, yun.
Nilalaban niya, nilalaban niya nga. Eh. Pasok mo. Nakalaban eh, oh.
Nakatigas.
Na, nakatigas ka.
Wala, nakatigas.
Yun.
Wala, nilalaban niya.
Punit.
Huwag mo i-kontra lang.
Punit na, nilab nilalaban niya eh.
Hindi ko mapigilan.
Hindi yan babalik. So,
Pwede daw bang videohan niya?
I-upload, di ba, panoorin ko lang sa upload niya.
Mama, yung... Pwede, pwede magpagat muna.
Sarap yan.
na.
Ano?
Ito.
Mm, ay, sorry, sorry. So, emergency po, kita naman, na-dislocate yung buto. Ayan, oh.
Dito ko na lang
So, may ano na daw po, may sumubok na daw pong ibalik yan kaso hindi na daw kinaya kasi may edad na.
Quiet.
Siya, oh. Papihit lang ganun siya.
Quiet, guys.
Papihit. Straight lang ha, straight lang, straight lang.
Kuya, kalma lang, kuya.
Kaya mabilis lang yan pag di ka pumalag.
Kapit mo.
One, two. Wait lang. Wait, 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 wait.
Huwag mong ibuka. Huwag mo ko pigilan.
Nilalaban niya eh.
Mm.
Huwag mo lubunod.
Hindi nakalaban.
Uro ko doon.
Titigasan niya eh.
Uro ko doon.
Hindi ko lang ano yan eh.
Antoy.
Oragon.
Straight, straight, straight. Idol, nakalaban ka.
Relax lang, sir.
Idol, nakalaban ka, idol.
Ano pa? Wait lang.
Idol, nakalaban ka.
Relax.
Nakalaban, nakalaban, hindi papasok.
Nakatigas eh, wait lang.
Nakatigas.
Na, relax, relax.
I-relax mo.
Bago gusto niya pong mag-yosi.
<laughs>
Ako niya yung kapatid, baka manuntok yan.
Idol, nakatigas ka. Nakalaban, nakalaban.
Hindi ko titigasan.
Oh, daddy. Yung sa kagat niya, hindi.
Hindi.
Natitigasan.
Nakalaban ka.
Hindi mo pag-kontrahon.
Huwag mong pigilan, i-relax mo.
Da, may magtuko ka dito. Magtuko ka dito. I-straight mo kasing, alam mo, naka-ready ka kasing lumaban eh.
Kuya, pawak ako ng ganito.
She, ay, ah, uh, Paul.
Ayan, pa ikaw maghawak pa. Sabay paa.
Marunong ka dito?
Hindi.
Hindi. Ikaw, Shi.
Hindi! Gagi.
Pipigilan mo yan, kuya, baka kasi matulog yan tong mga to.
Ikaw lang may kayang matak yan.
Hindi, ano lang, ikot lang ng ganyan. Nakalaban eh, oh.
Hindi mo pag-kontrahon.
Ayan, nakalaban ka na kaagad, kuya.
Kung mo ibalik.
Nakalaban. Ayan na, palabas na, oh.
Ayan, yun.
Nilalaban niya, nilalaban niya nga eh, nilalaban niya eh.
Kuya, wait lang, tinutupi niya ako niyo.
Isang patik na lang yan ba yun? Ang laki din.
Nilalaban niya eh. Huwag mo na kasi ilaban.
Kuya, nilaban na!
Kuya, tumingin sa asawa mo!
Nakalaban, nakatigas.
Huwag mong kontrahin.
Nakatigas, oh, nakatigas.
Hindi mo ko sabihan.
Hindi tatao pa ini sa mga nag, ano, nag...
Hindi mo tinitigasan.
Di.
I-relax mo lang. I-relax mo na.
Kuha kayo umot, mabilis lang yan. Ah.
Ganyan lang yung lambot. O, lambot ka.
Kumot na lang!
Pagka hinahawakan ka na, nakatigas ka na.
Hindi makuha, hindi makuha, nilalaban. So, ano tayo, second, second technique. Cut. Yung paa.
Paalalayan mo yung paa pa. Paalalayan mo paa.
Yeah, yeah, yeah.
Ano kasi pumalag, Noy?
Itaw mo na, hindi mo pag-kontrahon.
Siya, Paul, Paul! Saan ako? Doon, pa.
Sa kamay ako ulit.
Uy, oro ka dito.
Texas nga ako. Texas.
Kuya, eh, gusto niya talaga.
Naka-ready na nga siya agad, oh, tamo.
Sir, harap ka na doon, sir.
Kuya, pahawak ako ulit.
Sa, sa paa?
Hindi ako na.
Relax. Eh, wag na.
Yan, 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 yan. Yan yung posisyon na babalik.
Si Kuya Marvin na lang.
Kailangan kasi naka, naka-relax lang yan.
Babalik na to eh.
Pabalik na yan eh.
Relax.
Teka lang, boy.
Pero pag kontra...
Shi, kailangan pantayan ah.
Kuya, kalma lang.
Relax lang, boss.
Baby, kalma.
Baby, kalma. Ah. Wait lang.
Shi.
Atap.
Tama, nakatigas oh. Huwag mo kasing galawin, oy.
Lalo,
Kuya, wala pa kami ginagawa.
relax mo siya.
Pinagawa.
Dapat mo na patigasin yan.
Tulog-tulugan ka lang, tulog-tulugan lang.
Ay, ay, mamaya mo na daw patigasin yung iba.
Mamaya patigasin yan. Alam, basta.
Iba, iba.
One.
Oy, wala pang ginagawa sa'yo. Nakalaban ka na.
Di mo pag-kontrahon.
Shi, pasok mo. Nakalaban eh, oh.
Nakatigas.
Wala, nakatigas ka.
Wala, nakatigas.
Ha? Hindi mabakalik yan.
Nakatigas. Hindi, hindi papasok to.
Pinipigilan niya eh. Ano siya eh.
Hindi papasok.
Kita-kita sa mukha mo kinukontra mo eh.
Okay, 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 okay.
Mama, suntukin ka ng kapatid mo dyan, tingnan mo.
Gusto patulugin kita ng suntok?
Masyado tong maliit. Masyado tong maliit. Ginag ginagamit ba natin to?
Oo, yan yung ginamit natin kay tatay ah.
O, di sige.
I-relax mo lang. Sa mukha mo kita-kita mo kinukontra eh.
Noy, pinapahiya mo yung kabikulan.
Yan, ito nga, sigmura mo siya.
Si, pasok.
One. One. Yan na, yan na.
Wait lang.
Uy, kuya! Ikaw ang umiikot! Huwag mong iikot! Iniikot niya mag-isa?
Paul, dito ka nga ako dyan.
Ako na dito.
Ikot! Sige, si!
Hayaan mo sila guma- gumalaw ng sarili nila.
Si, pasok mo doon. Ano?
Di pa kami nagsisimula. Oh. Pagod na kami.
Bye-bye, Mommy.
Yun.
Wala, nilalaban niya.
Punit.
Huwag mo i-kontra lang.
Punit nga, nilab nilalaban niya eh.
Hindi ko mapigilan.
Hindi ko mapigilan.
Hindi yan babalik. Hindi yan babalik, maniwala ka sa akin.
Kaya na yan.
Parelaxin niyo muna siya.
Kinukontra mo eh.
Harap ka doon, harap ka doon, Pogi. Harap ka doon. Dito ka, urong-urong ka dito.
Pagilid.
Urong-urong ka dito.
Yari ka ngayon.
Urong-urong ka dito.
Kasi habang tumatagal, mas masakit lalo eh.
Urong-urong ka dito, Pogi.
Oo. Kaya pa ko siya.
Pag hindi ano, close.
Bird, doon na.
Ba't pinainom niyo muna yun?
Urong ka dito. Urong ka dito.
Dapat na, pinanesthesiahan ko muna, no?
Alak.
Pinakikiramdaman mo kasi bawat sakit eh.
Isang bigla lang yan.
Kaya matagilid.
Yan.
Tama, i-relax mo lang kasi.
Kita-kita kinukontra niya eh.
Huwag mo kontrahin, mahal.
Yari ka, pogi.
Wala na, nakaano agad eh.
Nakalaban kasi siya agad eh.
Yun.
Hello?
Sarap!
Dapat lahat, dapat lahat ng Bicolano ganyan. Ito pinapahiya nito yung pagiging Bicolano niya, nagigigil ako eh.
Aray!
Ayos ate?
Ayos!
Ah, pagpahinga mo na lang. <laughs> Iyak ko, iyak na.
Okay lang, okay lang umiyak.
Isang linggo na pong dislocate. So, mas maganda niyan, mas maaga. Kasi habang tumatagal, totoo talaga yung sinasabi ni Kuya, mas, mas
Ah!
Mas masakit.
nagiging imposibleng ibalik.
Ano?
Dulas.
Oo.
Pero pag ganyan, mas early, mas madali siyang ibalik. Yung asawa ko, takot yung asawa ko.
Taas mo muna, boy! Boy!
Natakot yung asawa ko.
Boy! Taas mo.
Oo, wait lang. Lakad ka ng palagi, hindi ka lang.
Grabe, ang sakit. Yung may laman na eh, no?
So paano, dyan muna kayo, i-check ko muna. So kailangan uh, lahat ma-check natin, hindi pwedeng ano na lang yung pagkabalik yun na lang ha. So God bless po sa lahat, no advance payment, ang checking in, booking, libre ang bayad pagtapos mo. Check lang namin ha, dyan muna kayo. Okay. So, oh, baba mo. Oh, ayan, kita naman yung itsura kung ano na. Ayaw niya itaas eh, takot siya eh. Idol, ganun mo nga. <laughs> Ayaw niya talaga itaas. Pero kapwa Bicolano ko to sa mga Bicolano dyan. So, ano po kayo? Welcome po kayo dito sa bahay ko. Sa, sa lahat na may ganito na dislocate. Basic lang yun. Ah, sa walang booking yun, emergency yun ha. So, God bless po sa lahat. No advance payment, ang checking and booking libre yun. Ang bayad pagtapos ng hilot ha. Ano? Sabi ka dyan?
Shout out, shout out.
Ah,
Yung makasawa.
pakita natin yung asawa maganda. Eh, ang ganda no? Bicolano yan. Yan yung mga ano kamandag ng Bico, ng Bicolana ha. So, bye-bye po. God bless sa lahat.